Hello guys, live tayo ngayon sa ano, nagbibideo ako ngayon dito sa Central. Ito yung sa Charter Road. Ito yung ano dito, yung buhay ng mga OFW pag day off. Ayan, naghabong-habong sila kasi mainit, tapos para hindi sila maulanan. Ayan guys. Ito guys, oh, ang ganda. Ang saya dito guys. Oh, nandito ngayon tayo sa Central. Ito yung tambayan talaga ng mga Pilipino pag day off. Dito kami ngayon, dito kami ngayon, dito kami ngayon. Okay, ipa-front ko guys para makikita nyo kung ano mga buhay namin dito pag day off. Ayan, tingnan nyo yan. Oh, may mga habong-habong sila guys, parang makapag ano lang sila. Nagpipiknik, parang nagpipiknik-piknik lang sila dito. Oh, tingnan nyo lang. Oh, ayan. Ay, naku talaga. Ay, parang pista dito pag Sunday, guys, oh. Tingnan nyo, parang piyesta dito. Oh, see? Ayan. Oh, dito Charter Road. Sarado talaga dito, guys, ang daan, guys. Pag ano, pag Sunday talaga. Gina-priority talaga to ng Hong Kong para sa OFW dito. Tingnan nyo, walang makakadaan dito na mga sasakyan. Kasi ginaharangan talaga, guys. Oh. Dito ngayon, makikita nyo dito kung gaano kabait ang Hong Kong kasi nilalaan talaga nila ito sa OFW pag holiday. Sarado talaga dito guys. Pag Sunday lang to sarado. Pero pag weekdays, bukas ito lahat. Kaya dito kami lahat. Dito lahat ang OFW sa Charter Road. Ayan, oh. Ayan. Makikita nyo mga iba't ibang ginagawa nila, kung ano mga ginagawa ng mga kababayan natin dito sa Hong Kong na mga OFW. Ayan, ang iba naghanap buhay din. Ang iba bisibisihan din sa gala. Oh, dito guys, makikita nyo talaga dito. Ito realidad to. Saan ka?
Hello! Uy, musta ka na?
Ah, hello anay sa vlog ko. Hello vlog.
Hello, vlog!
<laughs> Oh.
Uy, hello, vlog! Uy, ano ka na?
Dito.
Bili ka na lumpia Shanghai.
Ano na lo dahil ko be?
20 lang na.
Kuha lang to karon sa akon dito sa exit A.
Then, exit ano ka gani ah?
Dali lang. Ah, ha? Exit A eh.
Ayo, nga as in ano, ano mang iman?
Hindi ara ara si Choy. Dito, dali kay bayadan ta ka. <laughs>
Hindi na ako mag...
Oh, ayan guys, dito pag Sunday talaga guys, dito ang saya namin dito ng mga OFW kasi wala kaming mga shelter, kaya ito na lang yung central, ginagawa namin mga shelter ganyan ganyan ganyan. Kaya oh, oo, makikita nyo talaga dito kung ano ang ginagawa ng ating mga kababayang OFW sa Hong Kong. Oh, di ba ang saya? Ayan. Iba't ibang mga Outfit check. Yung mga ganyan. Oh, makikita nyo. Oh, nagbili tayo sa kanila ng lumpiang Shanghai na binibenta. Oh. Oh, ayan guys, oh, tingnan nyo dyan sila, oh, ayan. Exit MTR. Ayan, dito na lang tayo dadaan. Kasi parang okay din na dito tayo dadaan sa mall para makapag ano din tayo, ayan. Palit tayo ng lumpiang Shanghai para may pagkain tayo. Dito na sa mall, guys. Di ba no? Tingnan nyo. Dito na lang sa mall para hindi sila mainitan. Kaya ito na lang yung mga ginagawa nila dito magtambay. Pero pinapaalis din kami dito guys pag magtambay. Magpa-picture din yung iba. Kami kasi guys dati yung mga adik sa picture, kaya kahit saan, picture, picture, picture. Ako nagsawa na ako sa picture. Kasi ganun pa din yung mukha ko kahit anong picture <laughs> natin. Joke lang. Oh, ayan. Dito na itatambay talaga guys kasi dito hindi mainit. Sobrang init sa labas guys, grabe. Hindi mabangbang yung init sa labas.